So ito si dose, si Jess ang nandito mga kamamay, no, si siyete, si quince at si Maria Oliva ang naandun din sa Ram five, si quince, no, at si Maria Oliva sa Ram seven. So yun, itong mga barko nandito ngayong umaga. So comment kayo mga idol, no, kung kung ano yung mga karanasan dito, no, habang nabiyahe, no. Ayan, tulad dito ni dose, no. Kung papuntang Marinduque ba, papuntang uh, Masbate, yun. Yun, sa mga nakaranas sumakay sa mga barko na ito, yun, comment down below po. Ayan. Yan lang po ng ating mga updates, no, mga short video lang muna at gawa na po ng uh, nag-aasikaso po ako sa aking mag-ina. So yun. Uh, maraming salamat po sa mga nag-subaybay pa rin sa ating mga videos, no. So yun, maraming salamat and God bless. Ingat po kayo palagi. Then shoutout din nga pala kay Idol Justin Vergara na nakababa na galing dito kay quince, no. Ayan. Maraming salamat sa inyo, Idol. Maraming salamat and God bless. Bye bye. Love you all.